Ano yung kailangan i-announce?
Magkakano. Ha? Ano, Bray? Ano, Bray?
<laughs> Ano ba ako nandito o ano?
Yung sa hotel. Pwede.
Ah, sa hotel.
Ha? Hindi mo naman na isi-suspense muna. Ay, direct mo naman agad. Basta ikaw nagsabi, dire diretso na.
Hmm, okay.
Ay, yan na. Wala, na-reveal na.
Sa mga ano natin, kaTechRam, ka-Sweet Mary, ka-Jolly, ka-Chano, ka-Brian, ano ba?
Hmm. Brian Subaru.
Ka-Pony.
Ah, Kaponi. Ah.
Ah, lahat po, lahat na. Ah, Kalingap, ka-Business.
Oo.
Ayan, maganda magandang hapon po. Nandito po si Bayaw at saka si Ate. Makikiano po sila, birthday kay Ben Ben.
Hmm.
Hindi ko, la- hindi ko lahat nasagap yung mga ano, pinag-uusapan niyo eh.
Ay, mahina ka talaga sa Marites. Di bale, nakuha mo naman yung pinaka-Marites namin eh.
Mm.
Ayan.
Yun na, yung sa hotel.
Mm-hmm.
Kay Tita Takumi.
Oo, Ate Takumi, thank you so much.
Tit-
Ikaw na magsabi kay Ate Takumi.
At kami. Thank you very much.
Ayan, Tita, kay, ah, kay Tita Takumi, maraming maraming salamat po ulit. Tapos yung ano, okay lang po yun kasi ano eh, ah, nagkasabay, sayang lang.
Oh, di rin kami nagkita eh.
Ay, ganon?
Mm, ah, kasi nagkasakit uh, yung bunso.
Hmm, sayang.
Oh, pero nag-message siya. Oh, ay, di nyo alam na hindi kami nagkita. Ah, so nagulat kayo, no? Hindi nyo alam. Hindi rin kami nagkita.
Hmm.
Nagkasakit yung bunso. Ah, tapos siya nagkasakit, kaya hindi kami natuloy. Pero natuloy namin yung hotel kasi uh, ano, uh, sayang naman daw.
Hmm.
Kaya tinuloy namin.
Hmm.
Nakapunta kami ng Diamond. Napakaganda rin pala sa Diamond Hotel.
The Diamond Hotel, pina-Diamond Hotel kayo? Hindi ko pa kasi napanood yun.
Oo. As in talaga, Diamond.
Nandun, uh, ay, yung isa mo na, na-play ko lang pero hindi ko napanood.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, sa Diamond yun.
Kanina lang, yung nasa, yung dalawa kayo sa ano.
Ah, oo. Yung nagpaiwan kami.
Hmm.
Tapos, uh, nag-message, sabi niya, uh, pa, magre-rebook. So, di ko alam kung kailan yun.
Hmm.
So, siguro yun na yung salo-salo natin.
Masyado mo yatang ano, masyado mo yatang pinupuyat si Bayo, but parang stress.
Ha? Tingnan ko nga kung stress eh. Stress ka ba, Bray? Hindi naman kita pinupuyat, di ba?
Hindi, ang daming pimples.
Ah.
Nagkaka-pimples, baka ni-stress mo, pinupuyat mo.
Eh, di ba, minsan talaga may dumarating siyang ganyan pag ano naman wala.
Hmm. Hindi, kinuha ko na to, uh, kinuha ko na tong pagkakataon na to para mabigyan po kayong update din dito ka Techram sa mga ano dyan, sa mga nag, uh, nagmamahal kay Kuya Alex. Kasi kanina may magandang balita si ate about kay Kuya Alex.
Ay, mm-mm.
So, yun ate, gusto ko din i-update dito kasi uh, mas Ah, kumbaga sa ano, may mga ano din. Tapos sa'yo, yung mga update kay Kuya Alex.
Oo. Mm. Mm.
Kumusta? Na, napunta daw po sila kanina sila ate.
Kanina. Oh, maganda naman sabi nung nurse, ah, may ano naman improvement, ah, kaysa naman yung unang pagdating niya.
Hmm. Hmm. Pero ano yung plan? Ano yung plano mo? Ah, ano ba yan? Isang taon na, isang taon na ba doon?
Ang naka-ano dun six months, ang naka ano dun, naka-sign.
Six months. Ah.
Ngayon sabi ko naman kay doc naman yung isa, kung talagang kailangan pa, i-extend pa wala pong, ah, problema hanggang, ah, gumaling ng gumaling.
Hmm.
Ah, makikita natin sabi pero yung mga doktor dito magagaling sabi niya. Ah, wala pa man six months, eh, makikitaan mo na yung improvement.
Hmm.
Kaya nag-isa ko, so okey po.
Hmm.
Basta daw sabi ni ni doc, ah, kailangan talaga tutulungan niya yung sarili niya, ah, magtatrabaho siya, kasi babalik babalik yon 'pag, ah, parang 'pag nagmumukmok ulit na mag-isa.
Hmm.
So, kailangan talaga may activity siya, o magtrabaho.
Hmm.
Ang ano talaga ni doc talaga na magtrabaho siya para, ah, may ginagawa siya everyday ba.
Hmm.
Yun talaga ang kailangan.
Hmm, okay.
Mm, yun po.
Yun. Ah, pwede malaman magkano yung monthly na binabayad mo, ate?
Ah, yung ano kasi, ah, unang, ah, ah, inano doon, ah, nung nai ano ko kay John thirty-eight thousand. Ang monthly nun ay sixteen thousand pero may babay binabayad pa na nineteen thousand yung kanina binayaran ko.
Ah, grabe naman.
Pero binigyan kami ng, ah, binigyan kami ng reseta nung nurse para daw, ah, mabawasan yung, ah, bayad. Ay, mabawasan yung kasi mahal sa loob.
Hmm.
So, parang binigyan kami reseta, medyo oo, para mm, para medyo hindi masyadong, ah, mabigatan.
Yung mga gamot. Mahal talaga yung mga gamot. Mga branded kasi. Kung pwede nga eh, kung ano, sa anong tawag doon, yung ano ni Bong Go, Senator Bong Go, malasakit, no?
Hmm. Hmm. Pumapatak siguro monthly, ah, sixteen to nineteen to twenty, gano'n.
Ayun. Mm. Mm. Tinutulungan ka ba ni Bayaw sa ano?
Oo naman.
Baka...
Siyempre lagi niya akong, ah, tinutulungan sa mga gawain, sa kung ano yung mga activities, nandiyan siya.
Mm.
Si Ma'am Kubota, nagpaabot ng, ah, pagmamahal kay, ah, ah, Kuya Alex dati.
Mm.
Alam mo ba, pumunta siya ng supermarket, yung pangangailangan niyang ano, talagang nanibago ako sa kanya, bumili siya ng sabon, toothpaste, yung paggamit ng panlalaki.
Mm.
Uh, alcohol, cologne, ah, sabon, panlaba, binili niya tapos, ah, binilan ng Jollibee.
Mm.
Kasi baka di pa siya, ah, ma- na-miss yung pagkain sa labas.
Mm.
Oh, di ba yung palang malaking ano na yun, malaking improvement kay Kai.
Oo. Oo.
Mm, yun.
Ayan. Kay Ma'am Kubota, maraming salamat po sa ano.
Mm, si Ma'am. Shout Mga kasi Brian Angels, Ma'am Kubota.
So, yun po yung update ka TechRam. So, pwedeng six months, pwedeng one year, depende.
Mm. Depende.
Mm, ayun. Pag-pray na lang po natin kasi Mary, kaTechRam yung Kuya Alex ho natin na sana magtuloy-tuloy na.
Yes. Amen.
Mm. So, yun po yung ano, thank you ulit Ate Lisa Bayaw sa ano pag uh, pagmamahal at pag-aalaga mo sa mga kapatid mo. Mm.
Basta ano, ah, mga katekram, kung hindi kay Bri, ay hindi ko naman lahat ito magagawa kasi siya yung ah, parang ah, pundasyon doon eh.
Mm.
Ah, dahil sa kanya naman, kaya nagagawa ko lahat. Kaya talaga, ah, uh, oo naman.
Mm. Siya yung lakas mo. Isa sa lakas mo.
Hindi, tignan ko, gumanong ka, Bri.
Mm.
Ay, oh, see? Ganun.
Yeah.
Talaga si Bri ang unang-unang ah, ano ko doon. Kasi kung hindi sa kanya, hindi ko lahat magagawa para kay, kay Eric, uh, sa kanyang ibang mga kapatid, may guidance.
Mm.
Siyempre kay, kay Jano at saka kay uh, Crystal, ah, guidance yun kasi may sarili silang ah, ginagawa sa kanilang pagbablog.
Mm.
So, dito lang kami para na sinecheck sila at uh, nagga-guide.
Mm.
Ang inano namin ngayon, si Eric bukas, i-start na po ang kanyang kwarto at excited na rin po siya.
Yeah, okay.
Ayan na, chinismis ko na sa kaTechRam, excited na rin po kasi para bukas.
Mm.
Mm-hmm.
Okay. Yun lang. Thank you ulit, ate, ha.
Maraming salamat.
Thank you, thank you, Mama Chup Chup. Kay Tita Takumi, salamat po ulit. Sa lahat po ng Kasit Mary na patuloy pa rin po na minamahal po ang Suba Siblings. Kay ate, maraming maraming salamat po.
Yun nga din, nagpapasalamat po talaga ako talaga.
No, eh, an
Sa Suba, solid na talagang followers na kahit ano talagang problema dumarating, nandyan sila. Yung bang pa, hindi ka, halimbawa may uh, mawalan ka ng, uh, mawalan ka ng parang, uh, syempre may mga message ng mga ano no, pero nandyan sila para ipagtanggol.
mm.
Kaya talaga mga kakilala yan sila Mama Kubota, Ma'am Maricel, Ma'am S P, Ma'am Joanna.
Mm.
Uh, actually marami po sila lahat ng mga solid talaga, lalo mga Sweet Bri Angel, solid na viewers, syempre sa TechRam community. Maraming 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 salamat po. Na lagi kayong nandyan.
Mm.
Almost magti three years na itong December. Pero nandyan pa rin po kayo para
Mm. Grabe talaga, no? Yung ano nila, yung pagsubaybay nila sa ano, yung yung suporta, yung pagmamahal nila, solid.
yung kasi ginagawa na namin para ano na eh, yung buhay.
Daily routine lang.
Daily routine na namin.
Talagang gustong ano lang, subaybayan yung kwento ng buhay.
Kasi, oo, kasi yung pagbablog niya, parang minsan di ko na naano yung uh, vlog-vlog eh.
Yung parang nandyan lang yung camera na.
Mm.
Yun na yung ginagawa namin.
Parang kasama na sila sa ano, yung parang, ah, kasama na kayo sa ano nila, yung daily routine din nila.
Hmm.
Pagkain, tapos kakain sila, panonoorin kayo.
Kaya nga natutuwa nga ako kasi talagang nandiyan.
Mm.
Pag halimbawa, uh, ina-late na yung upload, Sweet Mary, ang tagal naman yung upload, ganyan sila.
Sino ba namang hindi mapapahanga kay Bayaw?
Hmm.
Kay Kuya Enrico?
Oo, siyempre kakaiba naman.
Oh, kay Bayaw na lang. Wala kang masabi. Wala akong masabi dyan sa tao na to.
Tingnan mo, tingnan mo ganyan na, di ba bagay mo? Kaysa naman ay...
Oh, kung ibang tao yan, ganyang ka-famous. Ah, Bayaw, Kuya Ram.
Ay, tinitignan ko. Sabi niya, Pebos.
<laughs> Hindi, hindi tutuusin lang. Kumari sa'yo, ah, si Mary, baka pwede namang pabili, pengin pera. Hindi sila ganun eh.
Ay, speaking na ano, si Bri, ano siya, hindi siya, siya, siya'y lalaki, gusto niya, siya pa yung gustong gumastos sa akin.
Kahit ki- Mm.
Sabi niya, siyempre ano, ah, iba pa rin yung lalaki, sabi niya.
Mm. Oh, ngayon oh.
Yung, yun, do, doon pa lang eh, masaya na ako na at least alam niya yun na ah, pagbibili niya na ako kape, ah, Starbucks, oh, uh, ang saya-saya ko na talaga yung Starbucks na yun, Bri.
Mm.
Kung alam mo lang na pa- pasasalamat ko na yun. Kahit ah, huwag ka mag-isip na ano ako, kahit yung coffee lang na yun na happy na ako.
Mm. Ibig sabihin nagke-care siya.
Mm, ano, may ah, ano talaga siya.
Mm.
Actually, ayaw niya ako yung masyadong halimbawa madaming magastos. Ah, yung ano lang, ano lang talaga, yung sakto lang. Ah,
Mm, grabe naman yun. Napaka-special naman yan.
kasarap na.
Pampano.
Ay, ay, mamahalin yan, di ba?
Oo. Oo.
Ay, oh.
Thank you, Kuya Alvin the Box. Uh,
Yo, pampano?
oh, five hundred, four eighty kilo.
Bray. Oh, pampano, ito yung unahin natin kainin.
Dalan mo si ano, Enrico, yung baby damulag ko para
Ay, <laughs> may, oh, narinig niyo yan? May take out na.
yun sa akin di ko kakainin, iyan mo sa kanya.
Masyado naman yan.
Matikman niya bukas.
Magbabalik na kami niyan.
Mm.
Eh, Bray, huwag mo kakalimutan na magsasharon tayo.
Walang isa man sa kanila, kahit isa man sa kanila nagsabi, Kuya Ram, Tatay Ram, pwedeng request. Wala. Sa tagal ng panahon.
Ay, wala, wala. Hindi, actually, hindi sila ganun eh.
Mm. Pipilitin mo pa.
Ay, si Bray, hindi din. Ah, yung ginagawa ko doon, parang talaga mas, ano ko pa, ibibigay ko pa na double kasi hindi yung gusto ko yun.
Mm. Man.
Ang ano mo kasi, bili mo ko noon, gusto ko yan. Siyempre, kakaiba yun, di ba?
Mm. Thank you.
Eh, yung ginawa na hindi sila nagtatanong, ikaw na mismo yung gagawa.
Mm. Mm.
Yung mas lalo ka pang ano, ah, okay. Ah, di pala yung hindi sila yung parang pa, pahingi-hingi, o di sila ganun.
Abusado.
So, mas Double o triple ko pa ginagawa para mas maganda yung mm, titira nila, tutulugan, yung maayos.
Mm. Mm.
Ah, oo, masira man.
Maramdaman nila yung love.
Pag masira, papalitan na naman. Ganun ang ginagawa namin.
Mm.
Ginagawa
Yung ngiti ni Bayaw, nakikita ko, ang, na ano siya eh, parang ang ganda ng mga ngiti niya. Bakit, Bayaw?
Ay, Bri, bakit daw happy ka?
Ba't ganun yung...
Sagutin mong mabuti yan.
Uh,
Ah, ah, yeah. Nandito ako.
Ah, masaya daw kasi nandito siya.
mm, okay. Hindi, yung mga ano eh, medyo ang ganda ng ngiti niya, yung mga, yung palitan natin na ano.
Hmm. Mm. Ano na, mas gusto ko siya nakikitang ganyan siya masaya. Kasi pag nakikita ko siya malungkot or nag-iisip, lalo na pag pinag-uusapan mga kapatid niya, tuliro, kaya ayoko talaga. Kaya maaari ginagawa ko yung ah, best ko na ah, maging maayos, tapos ko, mapalitan yun.
Mm.
Halimbawa, medyo may usapan na ng mga malungkot, pinapalitan ko na ng masaya para mawala na sa kanyang utak.
Mm. Tapos yung nagugustuhan ko ngayon si Kuya Enrico, ang ganda ng mga smile, napapasabay niyo sa sa, sa ano, halakhak ba?
Oo. Mm. Saka ano siya, nakiki-communicate na rin.
Mm. Mm.
Halimbawa, may mga gagawin kami nila Madam Jolan, Madam Sharen, at si Sir Robin. Ah, malaking tulong din po itong ano, yung tatlo kong kasama mga A T S ko na talagang alam din nila kung ano yung sitwasyon ng bawat isa sa kanila, naiintindihan.
Mm. Mm.
Ah, walang ano yung ah, parang, ay, ba't ganyan, ganyan, wala. Talagang nasa puso. At sinasabi ko naman every time sa kanila kung ano yung ano natin ay dapat ay nandito para mas mas ah, maliwala sa ating ah, ano ah, ginagampanan dito sa mundong ibabaw.
Mm. Kuya Jolan, ah, thank you kay Madam Sharen, kay Kuya um,
Sir Robin.
Kuya Robin, thank you sa ano, pag-alalay kay Ate Lisa sa mga magkakapatid. So yun lang kaTechRam, uh, masaya kong uh, isinishare yung mga magagandang balita. At uh, thank you ulit Ate Bayaw sa ano, suporta sa mga kapatid mo.
Okay? Hmm.
I love you, Mama Chup Chup.
Sasagot, anong sagot mo? Love you, Mama Chup Chup too.
Mm. <laughs> Pagka ano, medyo masasanay na rin.
Okay. Dapat may tutok.
Pero ang laki ng ano, ang laki na talaga ng ano ni Bayaw kaTechRam. Malaki na yung kumbaga uh, nagbago kay Bayaw. O ganyan, hindi mo ba mapapaupo dyan yan? Nung una, sa labas lang.
Oo. Doon, nakatayo lang.
Oo, oh, tsaka na, di ba narinig nyo parang hindi, ay yung mga bulungan, yung nagbubulungan sila, nag-uusap, gano'n na.
Ah, mas Dagdag to pag off cam.
Mm.
Ayan.
Ah.
Ah, ano siya. At uh, malambing siya off cam.
Mm. Gaano kalambing bayaw?
Halimbawa, pag nasa sasakyan, no?
Mm.
Mm, pag medyo, medyo umubo ko, <coughs> may ano ka, umubo ka, gano'n siya. Hmm, okay lang ako.
Mm.
Halimbawa, naumpog lang ako, oh, na ano ka, umpog ka. Ay, nag-umpog.
Yung gusto ko yung ano, binilang kanyang helmet eh.
Ah, oo, ako din. Kaya na, na nabalita ko, na marites ko pa nga dito eh.
Oo.
Hindi kasi, ah, napanood ko yun, hindi ko talaga alam yun. Talagang tawa ako ng tawa, parang iba yung pakiramdam pala pag may ganun, may parang nasa na-surprise ka.
Mm.
Ah, syempre gagawin niya yun na hindi mo akalain na magagawa niya. So talagang ano, bukal sa puso niya yun talaga.
Mm.
Ah, talagang bibili siya ng helmet dati eh, kahit na talaga piso, talagang paano niya pinapahalaga. Kasi naiintindihan ko eh. Kasi yung bukid lang, kung gaano kalawak at gaano kahirap magbukid.
Mm.
Talagang, ay, talagang kahit siguro panis talaga makakain mo. Kaya dun ko naintindihan na dati talaga kahit panis talaga kinakain niya.
Mm.
Kaya mula nun talaga na ah, sabi ko pag ano, wag mo nang kakainin. Ah, ma- magtutulungan tayo.
Mm.
Yun, hanggang ah, naturuan ko na na hindi na siya ah, kumakain ng panis na kanin kasi ayaw niya masayang.
Mm.
At natututunan ko sa kanya na pahalagahan yung bigas. Tapos pag may tira, ire-rep mo. Siyempre, wala silang rep, kaya hindi naman nila na ano.
Mm.
Talaga, dati talaga, siyempre, di pa kami masyado talaga, ano nun, close na close. Sinasabihan ko lang na, ah, wag mo nang kakainin tong may panis na kasi baka masira. Eh, sanay na daw siya. Talaga hanggang ano naman, wala na yun. Hanggang hindi na, hindi na sila kumakain ng ah, sirang kanin si Eric, sila magkakapatid.
Mm. Mm.
Kasi sila naman magkakasama dyan eh. Kung si Crystal naman siguro, parang ano, kay Tito Cesar, yan, minsan doon siya pupunta.
Mm.
Kaya ngayon parang nalalaman ko na yung mga dati nila nagagawa.
Mm. Mm, naalala ko tuloy yung bumangon siyang parang matumba-tumba. Kukuha siya ng kanin doon sa likod.
Mm. Kaya thank you sa, syempre, ah, sa iyo at sa kanyang kaibigan. Syempre, ah, kay God na hindi pa rin talaga pinabayaan na para ma-meet mo at makilala at makilala ng buong mundo at sa solid na mga viewers hanggang naman yan, ah, mm, ayun, naipasa mo sa akin.
Mm. Mm.
Kaya maraming maraming salamat.
Mm.
Na hindi natin alam, di ba? Nagkakilala pa tayo, Bri. Grabe naman siya.
Yeah.
Hmm.
Thank you kay God eh, no?
Oo. Yeah.
Talagang si God talaga.
Ah, si God.
Tsaka kay ano, kay ate ano, ah, Swa, ah, Suarez.
Suba din, ah, swa.
Suarez yata apelyido ni ate.
Yung kay ano nga, yung classmate niya.
Ah, yung classmate ni ano, Kunyo, Kuya Enrico. So, yun lang, iniintay lang po natin yung birthday celebrant.
Mm.
Ah, ah, Sila Tita Flor, ha?
Ah, maraming salamat.
Ay, sorry. Ay, si Gio, Gio. Kaya pala nagwawala na siya. Nagwawala na. Ayan si birthday boy. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh.